Nako, update tayo dito sa dalawang pulangot, dalawang pulangaw. Hindi lingid sa kalaman ng marami sa atin na talagang mga pulangaw at supporters ito, etong dalawang ito ng uni team. So guilty daw, sabi ng mga natasans, dahil nga ngayon ay nasa ibang bansa at kuno ang rason ay nagbabakasyon. Pero ang duda or ang haka-haka ng maraming kababayan natin ay tumakas nga etong dalawang ito. Ito yung ng scam nag sa mga investors ng malaking return, di ba? Ito kasi mga kababayan natin talaga, napakadaling mauto, napakadaling maloko. Mantakin mo yung sinasabing return ng kanilang investment ay talagang too good to be true. Sana isipin natin, ano? Sana kahit papano timbangin natin yung mga ganitong yung mga ganitong bagay. So hindi yan bago sa mga ganitong klaseng tao, ano ho, sa mga pulangaw. Akusado, oo, totoong akusado pa lang, hindi pa naman napapatanayan. Pero siguro naman hindi lalabas o uugong itong balitang ito kung, kung wala talagang mga ebidensya yung nagrereklamo. Alright, right. isini natin ito dahil alam niyo po sa sitwasyon namin na nasa social media ng mga kakamping. Nako, napakarami diyan na akusasyon, 'di ba? na kuno ay kami ay ganito, ganire, at puro negatibo yan. So, tignan niyo po ang nangyayari. Ang napapabalita madalas, halos linggo-linggo, ano ho, may nababalita ng mga pulangot na nasa social media, mga diehard na nasa social media na nasasangkot sa mga ganitong klaseng katiwalian, sa mga ganitong klaseng gulo at krimen. Yan po, yan po ang tatak na itong mga pulangaw at mga diehard. So, tumakas nga ba? Nakaposible yan. Okay? Kinumpirma ni Bureau of Immigration Chief Norman Tansinko na umalis ng bansa ngayong alas 7 ng umaga ang magkasintahan. Nako. Kasintahan, no? Na sina Yexcel Sebastian at kung sino man yung isa patungong nag Nagoya sa Japan. Yon, yun nga ang duda ng mga netizens na mukhang uh, gustong takasan na itong dalawa, yung akusasyon, yung naghahabol sa kanila ng mga investors. Hindi ito ugali ng mga taong nag-iisip ng tama. Hindi ito ugali ng mga taong hindi mapanglamang. Okay? Matitino. So, hindi ito nangyayari sa mga kakampin. Okay? Hindi ito nangyayari sa mga kababayan natin nasa panig ng katotohanan. Okay? good luck. Ulitin ko, eto po ang tatak ng mga pulahan. Kung babalikan natin, napakarami na pong nasangkot sa mga krimen. May mamamatay tao, may nasangkot sa droga, may mga scammers kahit po yung yung mga uh, tiktokers na uh, na kasali doon sa Maggie Wilson project kuno. Lahat 'yon ay nag-promote at naging uh, naging, naging Um, naging unity supporter din yung mga yan. Okay? Kaya uulitin ko, ganyan na po. Dapat tanggap na ng lipunan natin na merong mga diehard at mga pulangot dito sa ating bansa na sa tingin ko ay mga sakit or sakit. Ang totoong sakit ng ating lipunan.